Alright, mga Poy's Blog, nandito tayo sa Greenhills Shopping Mall dito sa second floor, U twenty-six stall. At meron akong nakita na solid na nagbebenta ng mga iPhones. At ang pangalan ng kanilang stall ay Myla Gadget World. Kaya samahan niyo ako for today's video. At saktong-sakto to sa mga naghahanap ng mga iPhone dyan, mga Poy's Blog. Kaya tara, let's go! Yun, hello ma'am. Hi ma'am.
Hello po.
Yan, so ma'am, uh, ano po yung mga available natin ng mga iPhones dito, ma'am?
And meron tayo guys na mga naka-sale na iPhone seven Plus, one two eight gig.
Mm-hmm. Y- yun. Mm-hmm.
Bigyan na lang natin to ng um, five thousand and then yung two five six natin, ibigay na lang natin ng eight thousand.
Grabe naman yan, no?
Oh, naka-sale na to guys.
Pwede ba mak- hanggang kailan po yung sale ng mga iPhone na ganito, ma'am?
Hanggang sa masold guys. Paunahan na lang, meron na lang tayo ditong tatlong piraso lang po ng seven Plus.
Mm-hmm.
Paunahan na lang po.
seven plus. Ah. So, seven plus yung tatlo na yan, ma'am.
Yes po. Yes.
Pwede ba natin pakita? Yan.
Ayan, ito po yun guys.
Yun. Aha.
Ayan, mangunat po yung mga battery nito mga guys.
Mm-hmm.
Mga original pa sila.
Aha.
Ayan.
Pakita natin yan. Okay. So, tatlo na lang yan, ma'am.
Hmm, tatlo na lang to guys.
Okay, paunahan na lang dito. Oo.
Paunahan na lang po dito guys ha.
Uh, dito yan sa may Myla Gadget World.
Ito lang yan.
Aha.
<laughs>
At syempre, ma'am, uh, bukod dyan sa mga naka-sale na, sale na iPhones natin, ano pa po yung mga available natin na mga iPhones dito? Yun, napakadami, oh.
iPhone. Meron po tayo dito nag-iisang iPhone X na two five six.
Uy!
I-sale na lang natin ng eleven thousand. two five six na to guys.
two five six, eleven thousand.
Sobrang kinis na to guys. Walang kadent-dent.
Uh, pakita mo yung harap. Yun, no?
Ayan.
Napaka-solid, oh. Yun.
two five six na to, hindi ka na malulugi sa gig.
Mm-hmm. Tapos ano pa yung mga available natin dyan, ma'am? Aha.
Ito, meron tayong iPhone X R.
Wow.
Ayan.
Napa, napakakinis pa.
iPhone X R natin, one two eight gig. Sale na lang natin ng eleven five.
eleven.
Ito talaga hindi makakatalo yung camera nito guys. Sobrang solid ng camera nito.
Okay. So, ilang unit pa yung ganyan ninyo, ma'am?
Hmm. Mara um, actually, marami naman pong unit, pero mas marami, um, yung mga nakastock dito is mga bagong stock po.
Mm-hmm. Ah, at yung sinabi mo kanina na tatlong ano unit na sale, yun na lang yung natitira.
Ano po? Yun na lang po yung natitira.
Yun, so paunahan na lang mga Poy's Blog.
Ah.
At syempre, ano pa yung mga ibang availables?
And meron tayong iPhone eleven.
Aha.
iPhone eleven natin na one two eight.
Wow.
Sale na lang natin ng fourteen five. And then yung two five six natin, is sale na lang natin ng sixteen five.
Grabe. Grabe naman yan, no?
iPhone eleven na yun, guys.
Pwede ba makita lang, ma'am, pa ano lang sa box lang.
Hmm.
I- i- tanggalin mo lang, ma'am, yung unit.
Alin pa?
Tapos pakita natin kung gaano kaganda yung mga iPhone dito. Yun. So, ano po, yun, napaka-solid, oh.
Ayan. Kaso lang ata.
Hmm. So, ma'am, ano, ayun, ano yung mga nandoon sa loob ng box ng ano, iPhone dito pag bumili po?
Pagka bumili kayo guys ng iPhone, um, meron na siyang kasamang case tempered tsaka twenty watts charger.
Aha. Yun.
Fast charger na yun guys. And then kapag twelve Pro pataas na po, meron na pong kasamang AirPods.
Grabe, no? Grabe. Ang dami palang freebies dito, mga, ayun.
Ayan. Yes po. Pero kapag gusto niyo po ng AirPods sa mga lowest iPhone natin, mag-additional five hundred na lang po tayo.
Okay, okay.
Naka-sale na po yung mga AirPods po. Ito yung iPhone twelve natin.
Grabe, no? Ang ganda.
Ayan, two five six na.
Sobrang laki na, laki na ng ano niya, ng capacity niya mga Kapoys Vlog.
Mm-hmm. Yes po, two five six gig na naka-sale na siya, guys.
Grabe. Ang dami palang sale dito sa Myla Gadget, uh, World mga Kapoys Vlog. Dito yan sa second floor, U twenty-six stall mga Kapoys Vlog. Siyempre, ano pa po ang available natin para sa...
Siyempre, ang pinaka-bestseller natin, guys, iPhone twelve Pro.
Uh-huh. Yun, bestseller, no?
Ito yung pinaka-mabenta sa atin ngayon, guys. iPhone twelve Pro.
Ah, ito. Mm-hmm.
one twenty-eight gig natin, guys. Sale na lang natin ng twenty-three thousand. Ito na po yung may mga kasamang AirPods po.
Grabe. Mm-hmm.
And then sa two five six, twenty-five thousand na lang po.
Mm. Okay.
Ayan, iPhone twelve Pro ka na.
Napakaganda, oh.
Tapos ang kagandahan sa twelve series po is five G na.
Mm-hmm.
five G na po siya.
At syempre, ma'am, tanong ko lang po, meron po bang warranty ang ating mga, uh, units natin?
Yes po, meron po tayong warranty. Po sa warranty naman po, hindi naman tayo mahirap kausap sa warranty.
Mm-hmm.
Ayan.
Ga-, gaano katagal?
Meron po tayong seven days change unit and then one year service warranty po.
Ah.
Ayan.
Grabe, no? Napaka-solid pala dito talaga.
Yes po.
At syempre, um, sa mga pupunta dito, anong araw po at oras, uh, ang ano, Myla?
Hmm. Nag-open po kami ng ten A M to nine P M po ang closing kapag ka weekdays po. And then kapag weekends naman is ten A M to ten P M po.
Ayun. At syempre, uh, bago ko tapusin tong short vlog ko dahil first time ko dito sa Myla Gadget, uh, World, uh, paano po ang payment sa inyo, ma'am?
Ayan. Yes, ma'am. Payment po. Meron po tayong three, ano po, three gives ng payment like um, credit card po, home credit, and then G-Cubes po.
Mm-hmm. Okay, okay. Yun.
Pero sa mga owner po ng credit card, sure nyo po na kayo po yung may-ari ng credit card po.
Okay. At, at
Mm-mm, kailangan owner po kasi need po doon ng signature.
okay. And syempre, ma'am, um, meron po bang online transaction para alam po ng mga buyers natin?
Yes, yes po. Nag, nag, tumatanggap din po kami ng C O P and C O D po, guys. And then tumatanggap din po kami ng via L B C po.
Okay. Okay. And ano po ang F B page ng Myla Gadget World?
Mm. Opo, yun po, yung Myla Gadget World po.
Yun na mismo. Uh, ilang followers na sila para ano?
Ilang ba? thirty-two K na ata yung followers po eh. thirty something na, thirty K thousand something.
thirty-two ay. Aha. Okay, yun.
Mm.
So, uh, sa mga naghahanap ng mga iPhones dyan, pwede mo ba silang imbitahan dito sa inyong stall?
Mm. And then kapag kaya, banggitin nyo lang po yung pangalan ni sir, may discount po.
Yun, Poy's Vlog, no?
Oo, may discount po siya.
Ayan. Okay. At syempre, ah, uh, okay.
Mm. Para, basta followers po, may discount.
Mm, dapat may ano, no, papakita na naka-follow.
Opo, po, nakati.
Okay. So, papakita ko lang sa inyo bago ko tapusin yung vlog ko dahil first time ko dito sa Myla Gadget World.
Mm.
Papakita ko ang kanyang, ang kanilang mga available na mga iPhones, mga Kapoys Vlog. Yan. Sa mga naghahanap ng mga iPhones yan, meron sila dito sa Myla Gadget World at uh, babalik pa tayo sa susunod na vlog natin. Siyempre, gusto ko magpasalamat kay Ma'am sa may-ari ng, ano, ng Myla uh, Gadget World.
Yes po. <laughs> Sa may-ari.
And yun, uh, panoorin nyo lang tong vlog ko dahil hindi lang ito ang unang beses natin na pupunta at susunod pupunta ulit tayo dito para magtuloy-tuloy na mag-vlog mga Kapoys Vlog yan. Okay? So, yun, maraming salamat Myla Gadget World, and sa susunod ulit, let's go!
Thank you po. Bye.